Aries, ang pinapahiwatig kung may dapat na gawin ngayong araw ay mas mainam na maaga na gawin dahil doon mo magagawa na maging maayos. Pag late ng pupuntahan ay sa ibang araw mo nang lang gawin, at huwag muna magbibigay ng pagsang-ayon sa kaibigan o kapatid dahil walang sinyales na swerte pag sumang-ayon ngayong araw ang pahiwatig. At kung may dapat naman na gagawin sa trabaho, ay mas gawin mo ng mabilis na maayos dahil pag nagawa mo ng maayos, ay doon ka makakakuha ng pagtitiwala sa ilan sa iyong boss. Sa pera ay mas mainam na maging maramot muna ngayong araw, sinupin para mas maiipon mo ang perang swerte ngayong araw. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-five, number nineteen at number thirty. Taurus, ang pahiwatig ay mas naaayon na huwag muna makipag-deal ngayong araw, dahil nagkakaisa ang mga kakausapin sa kagustuhan nila. Pag pinatawag kang muli, ay doon na ang magandang pagkakataon para matapos ang deal, at kung may sasabihin sa iyo ang minamahal ay dapat mong pakinggan dahil proteksyon sa iyo ngayong araw, ang gusto niyang iparating para mas magawa ninyo ang inyong plano sa buhay ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may dadalaw na bisita, at hindi mo kapamilya, dapat ay huwag nang kausapin o huwag nang papasukin sa bahay, para hindi mag-iwan ng ikakahina na enerhiya ng kalusugan sa inyong tahanan. Sa trabaho may pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, mas maganda pa sa iyo ang lumiban o kung nakapasok ay gumawa ng matahimik para makatapos ng maayos sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number fifteen, number thirty-six at number twenty-eight.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang pakikipag-usap ngayong araw kung negosyo ang usapan, ay gawin mo ng masaya ang aura para madali kayo magkakaintindihan na makikinabang kayo ng kadil ng maayos, at okay din sa iyo para sa pamilya na magbigay ng idea sa usapan para mas malaman nila ang ibang pamamaraan, ang pinapahiwatig. Sa pera walang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao, nang makaiwas ka sa pwedeng maging kaaway na tao, magulang ang tulungan kagad pag lumapit ng tuloy-tuloy ang grasya ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging masinop, dahil pag may nawaglit na nagawang importante sa iyong ginawang trabaho, nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap at sa boss na babae. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number ten, number twenty-two at number five. Cancer. Ngayong araw ang pahiwatig kung may usapan sa mga kamag-anak ay gawin mong mapuntahan, may swerte ka namang malalaman na mga idea na pwedeng kayong magsama para gumawa ng pagkakakitaan, at maganda pa rin sa iyo ang makapunta kayo ng minamahal, sa napag-usapan na gagawin ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang sinyales ay pag-unlad, gawin lang maging mas masinop sa buong araw sa mga gagawin, at huwag magtitiwala kagad ng maging maayos ang buong araw sa trabaho at makauwi ng masaya. At sa pera ay bawal muna magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan ngayong araw, nang makaiwas ka sa biglaang gastusan na pwedeng dumating. Sa pagmamahalan ngayong araw walang sinyales na tampuhan, gawin ang dating mga nagagawa na laging nagpapasaya sa tahanan, nang laging mabibigyan ng gabay ng grasya ng pag-unlad ang buhay pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number nine at number thirty-five. Leo ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga bagay na usapan, dapat malakas ang pakiramdam baka nagkakampihan na ang kausap, nang makaiwas ka sa sitwasyon na hindi mo inaasahan, at ngayong araw ay malakas ang karisma ng iyong pananalita kung may mga deal na iba ay pwedeng puntahan at magagawa mong maayos at makikinabang ka ng maayos, ang pahiwatig ng iyong gabay.
At sa pera ay pagsisinop ng husto ng hawak may dalang buenas ang pera ngayong araw, ang hawak-hawak na pera minamahal mo lang ang pwede mong mabigyan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay pwede kang mabigyan ng pagkakataon na makagawa ng isang mahusay na gawain. Dapat focus ka ng mapansin ng lubos ang iyong kagalingan sa mga gawain, at makilala ka ng ibang superior na magbibigay sa iyo ng tulong sa trabaho. Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, kung may alam ka na makapagpapasaya pa sa minamahal, ay gawin na magbibigay ng good vibes ng pag-unlad sa buhay pamilya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-four, number thirty-five at number eight. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kung magagawa mong umiwas muna sa transaction ay gawin sa mga bagong deal, pero kung may na-schedule ng pirmahan ay gawin okay ang magagawa, at kung may gustong negosyo ay isangguni mo kagad sa pamilya ang mga plano para okay ang mga gagawin at magkakatulungan kayo ng maayos ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw ay magandang mag-invest kung may paglalagyan, kung matagal mo nang napag-aralan, ay makakaipon ka ng maayos. Sa trabaho, ngayong araw ay walang sinyales na problema, pag-asenso pa ang pahiwatig, ituloy ang lahat ng mga dating ginagawa ng laging okay ang swerte sa mga ginagawa sa trabaho, nang mapalapit ka sa hinahangad na pag-asenso. Sa pagmamahalan ngayong araw ay may sinyales na pwedeng madalaw ng kalungkutan, kung magiging mabilis na maiinis dapat maging mapagpasensya. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number eighteen, number twenty-nine at number twenty-five.
Libra. Ngayong araw ang pahiwatig may padating na tao na makakausap na magagawa na makakapagbigay sa iyo ng lalong mailalabas mo ang iyong katalinuhan para magkaroon ng kasunduan, dahil siya ang pwedeng maging sagot sa mga matagal na nais na pagnenegosyo, at ngayong araw ay masaya na isama ang mahal o anak, sa bahay ng Diyos, nang kayo ay mag-abayan ng mga bagong katalinuhan sa paghahanap buhay, ang pahiwatig ng iyong gabay.
At sa pera ay maging maramot muna sa pagtulong sa mga kapatid para hindi ka makuhanan ng swerte, sa ibang araw mo tulungan. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging masinop at huwag magbibigay ng iyong idea sa iba na mga kasama sa trabaho dahil gusto lang makuha ang iyong kahusayan, gumawa ng matahimik at okay ang araw sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ay maging mahaba ang pasensya sa buong araw ang pahiwatig, kung bagyang suliranin ay madali mong maayos na mabigyan ng solusyon, nang lalong maging masigla ang pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number twenty-five, number forty at number seventeen.
Scorpio, ang pahiwatig ay may bibisita sa tahanan. Pag-uutang ay maging maingat sa pagbibigay ng pera. Kahit alam mong makakabayad, pero kung isang pagkakakitaan ang sasabihin ay lalong okay dahil may aura na okay ang inyong magagawa, at ngayong araw ay maging mahinahon sa usapan sa mga kapatid at magulang, nang makagawa kayo ng magagandang plano ang pahiwatig, dahil pag nainis ka ay wala kang masasabing naaayon na magustuhan nila ayon sa iyong gabay, at sa ibang gagawin ngayong araw ay may malakas na karisma ng enerhiya na madaling mong makukumbinse ang makakausap. Sa pera ay huwag ka magpapalabas ngayong araw sa ibang tao, nang hindi ka madalaw ng problema at makakaaway na tao sa paniningil. Sa trabaho ay may masayang araw ang pahiwatig, laging ilagay sa isipan na gumawa ng sarili at ilagay muli na wala ibang tutulong sa iyo para sa pag-asenso. Kung may gumugulo sa iyo ay huwag pansinin nang makatapos ka ng masaya at makakauwi ng maayos. Sa pagmamahalan ay normal na masaya, ang malambing sa mahal ay patuloy ang mga grasya na magpapasigla ng pag-unlad sa buhay. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number thirty-nine, number twenty at number twenty-three. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung magiging maunawain ay masaya ang iyong araw, magdadala sa iyo ng buenas na araw sa mga dapat na magawa, at huwag lang basta magsasalita ng nag-aapura, para makuha ang tiwala ng kausap and maging relax na ugali ang gawin. Ang isa pang iiwasan ay pagpirma kagad ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan, ay huwag ka tatanggap ng bisita na papasukin sa bahay kung hindi ka pamilya, dahil kung makapasok ng bahay ay mag-iiwan ng hangin na nagbibigay ng karamdaman. Sa pera ay maganda sa iyo ngayong araw ang makatulong sa magulang, ang bawal ay magbigay sa pamangkin at pinsan, dahil pwede kang dala ng gastusan ng walang balikan. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang sinyales na tampuhan, laging maging maunawain at kung may makitang mali na dapat itama ay iwasan ang mga salita na nakakasakit ng damdamin, para ang gabay ay tuloy-tuloy na gawin na laging magkakasundo ang pamilya. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty, number eleven at number thirty-six. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang enerhiya ng buenas sa iyo basta may naisip na gawin ay makakagawa ng maayos, basta makakagawa ng pagkita ay puntahan ng makagawa ng pakinabang ng pamilya. Ang iwasan muna ay mga kakilala na kabisado mo ang ugali na pakinabang ang laging gusto, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpalabas ng malaking pera sa ibang tao kahit pakaibigan ay pwede hindi ka mababayaran ng maayos, at kung bigla ang lalapit ang magulang at kapatid kung may ekstrang pera ay tulungan at lalong mapapaganda ang pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig ang mga kaalaman ng katalinuhan, kung magagawang ilabas ay gawin na para makuha mo ang atensyon ng boss na pwedeng makatulong pa sa iyo sa hinaharap sa hanap buhay. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number sixteen, number thirty-seven at number thirty-eight. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang aura sa mga magagawa pero may ugali din na pwedeng madaling mainis o magalit. Okay ang karisma sa mga usapan na pwedeng kumita kahit maliit o malakihang transaction, kung may nalalaman ay pwedeng puntahan, at huwag lang basta gagawa ng pagpirma sa mga kamag-anak ngayong araw para makaiwas na maging kaaway mo sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may schedule, ang miyembro ng pamilya kung malayo ay mahina ang kanyang buenas na araw, mas mainam na mabigyan mo ng advice na sa ibang araw na sila makipag-usap. Sa pera ay huwag magpapautang at magpapalabas, kahit kangino na ibang tao ngayong araw dahil siguradong problema ang makukuha sa hinaharap. Sa trabaho may pahiwatig na mayroon na problema na pwedeng mangyari dahil sa ugali mong laging pagiging matulungin na mabait, iwasan mo muna ang ganoong ugali para maging masaya ka sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver number eleven at number thirty-five at number forty-two.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may gusto kang gawin na negosyo ay iwasan mo ang makigaya sa nakikita, kahit kaparehas ay dagdagan mo ng ibang diskarte para masabi na may kakaiba at senyales na magagawa mong magtagumpay, at umiwas ka muna gumawa ng desisyon o pagpirma ngayong araw dahil mahina ang magiging pag-asenso ayon sa pinapahiwatig.
Sa pera ay maging mapanuri kung dapat talaga tulungan ang kapatid, ay tulungan para mapasigla mo ang kanyang kalusugan. Sa trabaho ay may maayos na araw ang pahiwatig, masaya hanggat laging maunawain at masipag na ugali, ay hahangaan ka ng superior, at hindi ka pa magkakaroon ng problema sa trabaho pag asenso ang makukuha.
Sa pagmamahalan ngayong araw sa tahanan ay masaya, walang senyales na problema, kung magagawang pasayahin ang gabi ng pag-iibigan, ay mas mainam sa inyong kalusugan at sisigla ang positive energy sa tahanan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number fourteen, number eleven at number twenty.